Hi guys! Andito tayo ngayon sa Thailand. Okay, oh, ang daming chicks dito, mga lodi. Oh. Dito tayo sa Pattaya, Thailand. Grabe mga chicks dito, mga lodi. Tignan nyo naman, magsasawa kayo dito. Mamili ng mga chicks, oh, grabe. Mga lodi. Pili na kayo dyan, mga lodi, oh. Napakaganda ng mga chika babes dito, mga lodi, oh. So, masarap maglakad-lakad dito sa Thailand, sa Pattaya, Thailand. Mga idol, tignan nyo naman, oh. Panalong panalo mga chicks dito, mga lodi. Saan pa kayo pupunta pag napasyal kayo rito sa Thailand? Dito lang kayo pumunta sa Pattaya. Oh, parang Mabini lang sa Pilipinas, oh, mga idol, oh. Dito na kayo magsipunta. Tara na, mga idol. Siyempre, dala ka lang ng maraming pera. Para pag may nakursunadahan ka, sigurado, sa'yo na ang isa sa mga chika babes na yan. <laughs> Mga idol, oh, grabe talaga, oh. Kahit saan ka lumingon, kahit saan ka maglakad sa lugar na to, makikita mo talaga lahat. Panalong mga chika baby, mga idol, oh. Napasyal pala tayo dito sa Thailand, Tambol TV. Lakad-lakad lang muna sa Thailand dahil wala tayong datong. Tamang tingin lang tayo sa mga chika baby rito, mga idol, oh. Wow. Pili lang mga idol, oh. Dito lang yan sa Thailand, sa Pattaya. Kaya ano pang hinihintay, mga idol, book na kayo. Papuntang Thailand. Mga idol, oh, grabe, oh. Super, super mga chika babes dito, mga idol, oh. Kayo magsasawa. Kakatingin. <laughs> Tignan nyo naman ang mga daw pa natin, oh. Grabe, oh. Pili lang mga idol.
Ayan ang mga tropa natin, oh. Lakad-lakad din sila, mga idol, oh. Wow, ganda ng mga chicks dito. Pili na, mga idol. Dito lang yan sa Thailand. Sa Pattaya. Mga idol, oh. Try niya pumunta rito. Mura lang <laughs> pamasahe papunta rito, mga idol. Okay, let's go. Thank you for watching. Pa-like and share naman, mga idol. Tambol TV. Salamat sa panonood, mga idol. Bye!